Mga kasahirap, nagluto ako ng pansit. Sibuyas bawang lang, sibuyas bawang paminta lang yan. At saka karot sa repolyo. Hindi na ako, mga kasahirap, maglalagay ng ano, ng toyo. Kasi bawal sa akin ang toyo. Maalat. Ito na. Ito na nga, mga kasahirap. Ang manok ang na, pitsong manok ang sahog dito. At katulad ng dati po, hindi tayo nagbibitsin po, ano, asin lang. At toyo po, hindi po ako nagtotoyo. At may paminta na rin po yan. Hirap. Lagay ko na yung pansit. Ito yung tira namin pansit nakaraan. Ayan. Ayan, mga kasahirap. Ilan ko na yung repolyo. Pinapahuli talaga yung repolyo, mga kasahirap, kasi yan ay ano, dali lang maluto. Ayan, malapit na maluto to. Sa hirap, malapit na maluto ito. Hindi ako nalalagay sa hirap ng toyo. Kasi isa pa, bawal sa akin ng toyo eh. Pero masarap po ito kahit walang toyo po. Sa hirap, yung pansit na niluto ko. Pansit ang ulam namin. Gaya lang sa school ay ito, nagluto ako ng ulam ng mga estudyante ko. Bigay ng kapitbahay lang, oh, mga kasahirap, bigay ng kapitbahay. Kapitbahay lang kami umaasa, yan, oh, bigay nila, oh. Mabait po ang mga kapitbahay namin dito. Hindi po tayo mga basher dyan, eh. Puro lang basher, ano? Wala naman nagagawa. Ayun po tayo, mga kasahirap. Pag may lulutuin yan, may kakainin, may ano, may kakainin kami. Pag may lulutuin na ulam. Pag wala, mangutang sa tindahan o kaya manguha ng gulayin. Yan. Yung pansit na yan niluluto ko, eh, yung mga bigay ng mga, ng Pasko pa yan, na-stock namin ng Pasko, yung mga bigay ng mga politiko, yung mga pansit, spaghetti. Ngayon na namin niluluto, utay-utay, ginuulam namin minsan. Minsan yung spaghetti naman. Yung mga stock sa amin na binibigay ng mga, ng bagong taon, pati Pasko. May namimili na dati dito ng mga politiko eh. Sa panahon ngayon, mga kasahirap, huwag tayo pipili ng ulam. Kung ano yung bigay biyaya ng Diyos sa atin, kung ano nakalagay sa pagkainan, ayun kainin natin. Importante may laman ng mga, importante na may laman ng tiyan natin, huwag tayo araw-araw.
Kaya pasalamat nga ako, kahit ganito ang buhay namin, nakakain pa kami ng maayos. Kahit na sa isang araw dalawang beses, di ba? Masarap naman yung ulam tong pansit. Ulam, merienda, almusal, kahit ano, pwede. Wala pa pala yung aking anak na babae, nasa school pa eh. Nauna na kami. Wala. Wala ko.